Ayan, mga kaprobinsyana, tignan nyo to. Andito kami ngayon sa San Jose Tarlac kasi naghatid kami ng pastol namin at para kunin yung mga nakatapos ng magbakasyon naming pastol para dalhin uli sa Panabingan. Ayan, inabutan ko sila. Ipinakita nila sa akin tong sinisigarilyo nila dito, mga kaprobinsyana. Yung sigarilyo nila dito, hindi katulad ng sigarilyo na sa atin na nakakaha. Pero meron din naman nabibiling nakakaha dito. Pero mas ito yung ginagamit nila sa araw-araw. Ayan. Yung nilalagay na yan sa loob, yan yung nasa loob din ng sigarilyo. Tapos yung pinakabalot is papel yan, mga kaprobinsyana. Binibili nila yan sa tindahan, 25 pesos daw isang pack, kasama na yung papel. Kumbaga yan yung ginagamit nilang pangsigarilyo sa araw-araw. Pero may nabibili din naman dito sa tindahan nila yung talagang sigarilyo na ginagamit. Pero mas nakasanayan daw kasi nila to, mga kaprobinsyana. Nung tinanong ko kung ano yung lasa niyan, wala daw yung lasa, mga kaprobinsyana. Pero pag sinindi mo yan ay malamig sa bibig. At hindi daw lumalasa yung papel kahit na yung papel yung nakabalot. Naalala ko kasi, mga kaprobinsyana, nung kinuha namin yung mga tao namin, kinukwento nila sa akin tong sigarilyo na to. Na ganito nga daw pala yung sigarilyo na ginagamit ng mga nandun sa kanila sa bundok. Dahil para mas makatipid daw sila sa araw-araw at mas mura nga kumpara sa nakakaha natin na sigarilyo. Ayan, mga kaprobinsyana, ganyan nila ginagawa yan. Binabalot nila ng papel yung pinakaloob ng sigarilyo. Pagkatapos niyan ay isisindi na nila, mga kaprobinsyana. Nakalimutan ko nga palang itanong, mga kaprobinsyana, kung ano yung tawag dito sa sinisigarilyo nila na to. Kayo ba, mga kaprobinsyana, alam nyo rin yung sigarilyo na to? Kung alam nyo din po, pa-comment naman po kung ano yung tawag dito, mga kaprobinsyana.